For today's video mga Ka-Tan T V, nandito po tayo ngayon sa Bulaong Terminal na kung saan po sasakay po tayo ng Yellow Bus para pupunta po tayo ng Marbel ng South Cotabato. Sa ngayon mga Ka-Tan T V, panoorin niyo po itong video ito hanggang dulo para makita niyo po ang mga iba't ibang tanawin po doon sa lungsod ng Marbel. Kaya ito na, pupunta na po tayo. Let's go!
Dali na, uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kalimtan ang problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa og mga tutag dagat magpahangin o kaha mag-swimming ta. Dali na, uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kauban ang pamilya. Magpabukid, magkamping sa kinaiyahan, magpaduol ta, oh. Mamingwit, manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka.
For today's video mga Ka-Tan T V, nandito po tayo ngayon sa Koronadal City. Mga Ka-Tan T V, ipapakita ko po sa inyo ang magagandang tourist spot dito po sa lungsod na ito. Mga Ka-Tan T V, kung nanonood ka man ngayon, please like and share para makikita po sa ating mga viewers. Kaya mga Ka-Tan T V, ano pang hinihintay mo? Tapusin mo ang video ito.
A few moments later.
Hello mga Ka-Tan T V, magandang magandang hapon po sa inyo. Ngayong hapon na ito ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Lampitak, dito po sa Tampakan, South Cotabato. Na kung saan po mga Ka-Tan T V, kanina po, galing po tayo kanina sa Koronadal, na kung saan po naliligo po tayo doon. Pero sa ngayon, dito naman tayo napadpad sa Barangay Lampitak sa Tampakan. Mga Ka-Tan T V, sobrang ganda po dito kasi ang makikita mo dito, puro bukid po. Ayan po mga Ka-Tan T V. Pwede kayo mag-picture-picture dito mga Ka-Tan T V kasama yung pamilya mo, relatives mo, kaibigan mo, or yung girlfriend and